Flat si Mia sa likod. <laughs> Grabe naman, siniswerte tayo aga-aga oh. Flat. Ano? Bagsak. Kaya pala ang hirap na no, na pabantihin. Flat naman na. Grabe. What's up mga Kanoypi? Good morning! At nagbabalik ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Lalabas na tayo mga Kanoypi. Pero bumungad sa akin, flat si Mia sa likod. <laughs> Grabe naman, siniswerte tayo aga-aga oh. Flat. Ano? Bagsak. Kaya pala ang hirap na no, na pabantihin. Flat naman na. Grabe. Siniswerte tayo mga Kanoypi ang aga-aga. <laughs> Ay, ay, ay. Kanoypi. Sige. Tanggalin na natin tong ano, tong mga trapal niya, tapos bombahan ko na lang at dalhin natin doon sa ano, sa vulcanizing shop para magamot yung ano, yung sakit ni Mia. Lalabas pa lang tayo mga Kanoypi kasi nag-upload ako ng video. Kaka-upload ko pa lang. At hindi ako nakapag-upload kagabi kasi nga sumakit yung ulo ko, pati yung mata ko. Kaya hindi na ako tumuloy na mag-edit ng video. Kagabi sana mag-upload ka sa wala. Tinulog ko na lang mga Kanoypi. So kanina gumising ako ng alas 5 para mag-edit ng video. Yan, kaka-upload ko lang. 6:20 na ng umaga. Palabas na tayo. Kaso lang, ganito naman yung nangyari. Flat. So, tara. Pagsubok lang yan. Kayang-kaya nating bigyan ng solusyon. <laughs> Tanggalin ko lang tong mga ano, itong trapal niya na nakalagay. Ayan. Kinuha ko na yung bomba ko mga Kanoypi na galing Taiwan pa to. So ito ang gagamitin natin para mabombahan yung flat na mga gulong ni Mia. Ayan. Grabe siya oh. Ang aga-aga, Mia. Naglalambing ka na naman. <laughs> May tusok agad. Bagong bago pa lang naman tong gulong ko. Pati yung interior bagong bago mga kanoypi. So natusok agad si Mia. Ayan, tumataas naman yung gauge ng ano, ng bomba. Ayan mga kanoypi, siguro walang butas talaga tong ano, itong gulong ko. Kasi nga nung inanon ko ng tubig itong kanyang pito, may bubbles na ano, na lumalabas. So dyan siguro sumisingaw yung hangin para maplat itong gulong natin. Kailangan lang natin higpitan tong ano, itong kanyang pito. Buti ito, may kasamang ganito yung interior. Ayan, ito yung panghihigpit natin dito sa loob. Ayan mga kanoypi. Ayan, wala nang singaw. Yan oh, wala nang bubbles. Okay na. Ayan, papabombahan ko na lang sa sentrum mga kanoypi. Sakto, magpapagas naman tayo kay Mia. Pabombahan ko na lang doon. <laughs> Hindi ko na alinisan si Mia. Mamaya na lang siguro sa susunod na araw, iwawashing ko to para ano, malinis ulit. Let's go. Painitin ko muna tong kanyang makina. Ayan mga kanoypi, palabas na tayo.
<laughs> Dito tayo magpapabomba. Yan. Bomba natin to para matigas. Malambot lang yung pagkakabomba ko eh. Okay na yan. Full tank unleaded. Ano yun? <laughs>
Baya.
361 mga kanoypi yung full tank.
39. Thank you.
Okay.
Pili kayo. Yan, may pasayeros pa tayo. Ito. Ayan, kumita na tayo ng 20 pesos. Buena mano. Ang kailan tayo? <laughs> Ano niya, tay?
Paputok ako dun sa may pinaghatidan mo noon.
Ay, kamanang. Ah, sige.
Oo, ihatid mo lang ako. Nakalabas na yung baby mo?
Ate?
Nakalabas na?
Dagida pa ospital, ate.
Ha?
Dagida pa ospital.
Dati na ba yung hospital?
When? Wow!
Kaya 168 na ka.
Ah, sige.
Thank you, ante. Ayan mga kanoypi, natid na natin yung mga tatlong pasaheros ko. Okay. Shout out sa kapatid ni Ate Barbara Pungpalan. Ayan mga kanoypi, may mga napisa na naman dito sa ano, sa incubator. Ayan. Bali ilan na lang yung natitira na ano, hindi pa napisa. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 itlog na lang yung hindi pa napisa. Pero marami na naman na napisa dito sa baba. At nandito na yung iba. Hindi ko pa sila na ano, napalitan ng sapin dito sa baba. Nandiyan pa yung mga pagkain nila. Ayan. Bali naka 20 plus tayo na ano, na napapisa ngayon. At sold out na yan mga kanoypi. Nabenta ko na. May kukuha na dyan na buyer. Bali yung kapatid ni Mrs. na nag-aalaga rin ng ano, ng Rhode Island sa San Nicolas. Nag-message sa akin si Ate Janet kagabi. Sabi niya na kukunin daw nila yung ano, yung mga sisiw na napisa. Bali, pinost ko kasi sa Facebook yan mga kanoypi na marami na naman napisa. Ayan. Sold out na. So, napakain ko na rin yung aking mga alagang manok dito. Napalitan ko na rin ng ano, ng mga inumin nila. Puntahan natin yung maliliit dito. Ayan. Nandito yung mga maliliit dati. Ganyan na sila kalalaki ngayon. Ayan. Kaganda na nila, no? Parang babae lahat itong nandito mga kanoypi. Ayan, no? Ganda, no? <laughs> May dagdag na naman na aalagaan. So, puntahan naman natin tong ano, nandito na mga malalaking manok. Yung mga nauna. Puntahan natin para makita nyo rin, ma-update ko rin kayo sa mga alaga kong mga manok. Bali, kakatapos ko lang na pinakain at nagpalit ng inumin nila. Eh.
So ito yung mga nakikita niyo na yan. Yan na yung mga dating alaga ko, yung mga nauna. Ayan o. Ayan, wala nang balahibo yung iba. Pero nangingitlog pa yan mga kanoypi. Diyan tayo kumukuha ng nilalagay ko sa incubator, pinapapisa ko. So dito marami na namang itlog. Ayan. Kukunin natin na yan mamaya. Ayan yung mga datihan pa na ano na alaga kong manok. Ito yung dalawang tandang. Ayan. Ito na yung mga ano. Itong dalawa na malalaki, yan siguro yung ano. Yan siguro yung nabili ko na itlog. Ibang klase. Sobrang lalaki nila na ano, tandang. Ayan, ito, saka yan. At ito na rin yung nahuli na ano na mga sisiw. Nahalo na dito mga kanoypi. Ayan, malalaki na rin sila. Oh. Almost 2 months na yan na mga manok. Ito na yung ano, ito na yung mga kasama nila. Ayan, yung tatlong tandang na yan. Ito na. Ito, tapos yun. Malapit na rin yan mangitlog. Ah, init. No, mga kanoypi, ayos na yung mga alaga natin. So, hindi naman na nila inaaway itong mga maliliit na to. Yung mga maliliit na yan. Ayos naman na. Tapos yung nandun sa labas, pag pwede na rin silang ilipat dito, ililipat ko na rin sila mga kanoypi. <laughs> Ililipat ko na dito sa loob para maganda. Kakasama na sila. Pero kailangan pa natin palakihin yon. Siguro mga 1 month and a half. Pwede na yan, ilipat dito. Ayan. Napalitan natin ng tubig nila. Bali yung tubig nila ngayon, ig 1,000 yan, pampaitlog. Tapos yung pagkain nila, Integra 3,000 at may mais. Ayan, may nangingitlog pa dun, oh. Palabas pa lang yung itlog niya mga kanoypi. Ayan. Oh, nangitlog na. Kita nyo naman, oh. Bagong itlog yun. Tara na. At lalabas pa tayo, mamamasada pa tayo.
Okay. Pasada muna tayo. Pawis na ako. <laughs> Let's go, let's go. Saan kaya ate?
SM sa likod.
Ha?
SM sa likod.
SM? Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 50. Hanap ulit tayo ng panibago.
Paano niyo, madam?
Inatan. Di matmas. Ako yaw?
Jay?
Matmas.
Patpas nga banda dyan.
Ano po?
Nga, nga banda.
Di lang yan sa daglang apay ni di hospital nga ni Giant. Bago di hospital.
Ay, Sacred Heart. Antayin nga na.
Ngato ti kwa, ngato ti.
Kurang ka. Nga ti.
Nga bagko ay kaya.
Basta bago di kuha.
Bago hospital. Antayin.
Ikaw na kuya ka. Ano nga ay? Manong ay kuya?
50 na, madam.
50 ka na.
Bago Sacred Heart, madam.
Di ka nga lagi basta sa bangir eh.
Tutok lang sa eh. Basta tutok lang lang.
Ah, sige.
Matmas, kuya. Yun.
Ay, atane, Manila Teachers ko na.
Matmas.
Ay, Manila Teachers.
Oo, matmas.
Ata mo mumi kami nga naga na eh. Manila Teachers.
Yan mo yung anak na kuya?
Manila Teachers.
Manila Teachers.
Ay, Manila Teachers.
Oh, sinortkat mi lang kuya, matmas.
Matmas. Mga kami magaling matmas.
Ah, sige. Ah, sige, madam. Thank you.
Ako na basta.
Dito yun, madam. Manila Teachers lang pala, mga kanoypi. Ayan, kumita tayo ng 50. Mga teachers kasi yun, kaya ganun pala yung turn nila. Alright. Ayan mga kanoypi, prepare na naman tayo na papunta ng Dagupan. <laughs> Ayan, nakakapote na ako. Hindi ko pa sinuot yung jacket para mamaya na lang. Mahina naman na eh. Okay, go. Tara na, tara na. Si Rinyan na naman yung bahala dyan sa bahay. Yung niluto ko na request ni Mrs. Nandun na kay Mia. Pinauna ko na kay Rinyan mga kanoypi. Saka yung ano, yung tubig na mainit. Yung tubig na isang galon. Ayan. Ayan yung baon natin. Tapos yung mga damit ni Mrs. na nandito sa bag. <laughs> Ganyan talaga mga kanoypi. Tiis lang. Papasan at makakauwi rin sila. Sila Mrs. at Baby Kanoypi. Okay. Nalagay ko na rin yung trapal kanina ni Mia. Yan. Ang importante hindi tayo mabasa na makarating doon sa Dagupan. Ayan mga kanoypi, nandyan na yung baon natin. Tubig, tubig na mainit, yung pagkain na niluto ko. Okay? Tara na mga kanoypi. Balik kita-kita na lang tayo mamaya doon sana sa Dagupan kay Mrs. No. Let's go! Ayan mga kanoypi, nandito na tayo kay Mrs. At kakain na kami. Nagutom daw siya dahil nagpadidi kay Baby Erica.
Gutom na ako mga kanoypi. Naubos na yung laman ng tiyan.
<laughs>
Mamaya papadidi na naman tayo kay Erica.
Anong ulam mo?
Tapa. Baboy na tapa.
Ayan yung request niya mga kanoypi na ulam. Ayan. Sarap.
Ang sarap. Ang sarap.
So ayan mga kanoypi, kain muna kami, no. Mamaya na lang. <laughs> Ayan mga kanoypi. Bali pauwi na tayo. Kakatapos lang din maligo ni Mrs. at napuyat sa pagpapadede kay Baby Erica. <laughs> Ilang beses siyang na pinatawag kaninang madaling araw. Kaya napuyat si Mrs. Kahit ako napuyat sa kakantay kay Mrs. mga kanoypi. So hindi ako nakatulog din ng maayos. Ayan, pauwi na tayo. Tapos na naman tayo na pumunta dito sa Dagupan. Ngayon, pauwi na ng Urdaneta. Ayan. Mamaya magsisimba pa ako pag uwi ko doon. Mga habulin natin yung pang alas 11 ata na mass. Ayan. <laughs> Hindi na ako makakahabol ng second mass kasi nga tawag nun, anong oras na? Alas 10 na ng umaga. So isang oras pa yung biyahe natin papuntang Urdaneta. Kaya yan. Update ko na lang kayo mamaya pag nandun na tayo sa bahay mga kanoypi, no? Okay? Pinapainit ko lang yung makina ni Mia para makabiyahe na tayo, makauwi na.
At good news naman, sabi ni Doktora Poa, yung doktor ni Baby Erica, inaantay na lang daw yung update ng kanyang espesyalista about dun sa ano, pinalaboratory ko nung nakaraan. Kung wala na daw sasabihin yung ano, yung tawag nun, yung espesyalista kay Doktora Poa, pwede na daw makauwi si Baby Erica. At syempre kasama si Mrs., di ba? So good news yun. Sana tuloy-tuloy na yung paggaling ni Baby Erica para makauwi na kami. Maraming maraming salamat sa prayer na ginagawa nyo mga kanoypi para sa aking anak, sa kanyang paggaling. Thank you so much sa inyo. So tara na, uwi na tayo.